Senator Lito Lapid, four million, four billion seven hundred sixty million, four point seven six billion. Senator Migz Zubiri, two point zero nine five billion. Senator Cynthia Villar, five, uh, four billion three hundred sixty-seven million five hundred thousand. Senator Francis Tolentino, six billion three hundred million nine hundred two thousand. Senator Koko Pimentel, three billion seven hundred eighty-eight million four hundred sixty-nine thousand. Senator Bong Go, three billion six hundred forty-seven thousand. Ay, di ba? three billion six hundred forty-seven million. Senator Nancy Binay, four billion one hundred eighty-seven uh, uh, million, four point one eight seven billion. Senator Pia Cayetano, four billion one hundred thirty-nine million. Senator Raffy Tulfo, five billion one hundred eighty-one million. Senator Grace Poe, eleven billion four hundred fourteen million. Senator Imee Marcos, five billion nine hundred twelve million five hundred thousand. Senator Mark Villar, three billion six hundred thirty-eight million eight hundred twenty thousand. Senator Win Gatchalian, three billion seven hundred fifty-six million. Senator J V Ejercito, three billion eight hundred thirty-one million. And Senator Risa Hontiveros, three billion uh, thirty-five uh, million eight hundred thousand. Kay Senator Risa, nagulat ako sapagkat siya po ay morally upright.
Kamakailan lang ay muling umingay ang usapan tungkol sa pambansang badyet matapos lumabas ang balita na may ilang senador umano na may bilyon-bilyong pisong budget insertions para sa twenty twenty-five. Sa madaling sabi, may mga idinagdag raw na pondo sa national budget na tila hindi malinaw kung saan galing o kung paano ito naisama. Lumabas ang isyung ito matapos ibahagi ng broadcaster na si Anthony Taberna ang isang listahan ng mga sinasabing senador na may malaking alokasyon ng pondo. Marami ang nagulat dahil ang pinag-uusapan dito ay hindi lang maliit na halaga. Umaabot ito sa bilyon-bilyon at syempre, ang perang ito ay galing sa buwis ng mga mamamayan. Habang patuloy na nagtataas ang presyo ng bilihin, gasolina at kuryente, nakakainis isipin na may mga pondo palang nilalagay ng tahimik sa budget nang walang malinaw na paliwanag. Kaya natural lang na magtanong ang mga tao kung sino nga ba talaga ang may pakana nito at para saan talaga ang mga pondong ito. Pero bago po ang lahat, baka pwedeng pa-like ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Ayon sa inilabas na listahan ni Taberna, si Senator Grace Poe umano ang may pinakamalaking alokasyon na umabot sa labing isang punto, apat na raan at labing apat na bilyon. Sumunod si Senator Francis Tolentino na may anim na punto tatlong bilyon, si Senator Imee Marcos na may limang punto siyam na milyon isang daan at labintatlong libong piso, at si Senator Raffy Tulfo na may limang punto isa walong isa bilyon. Pero nilinaw ni Taberna na hindi pa tiyak kung ang mga halagang ito ay galing sa amendments, bicameral insertions o post-bicam adjustments. Kaya ang tanong ngayon, paano nangyayari na may ganitong malalaking halagang napapasok sa budget at sino ang pumapayag dito? Sa video na ito, pag-uusapan natin kung ano nga ba ang ibig sabihin ng mga budget insertions, sino ang mga napasama sa listahan, at bakit sinasabi ni Senator Imee Marcos na may resibo siya.
Ang budget insertion ay isang proseso kung saan may idinadagdag na pondo sa isang bahagi ng national budget. Kadalasan itong ginagawa sa huling bahagi ng deliberasyon kung saan pinagsasama ng Senado at Kamara ang kani-kanilang bersyon ng budget bill. Dito madalas lumalabas ang mga dagdag na alokasyon na hindi kasama sa orihinal na plano ng gobyerno. Matapos lumabas ang listahan ni Taberna, nagsalita rin si Senator Imee Marcos. Ayon sa kanya, may hawak siyang mga dokumento o resibo na nagpapakita kung sino-sino ang pumirma sa Bicameral Conference Report ng twenty twenty-five budget. Kasama sa mga pumirma sina Francis Escudero, Jinggoy Estrada, Francis Tolentino at J V Ejercito. Samantala, hindi naman pumirma sina Imee Marcos, Juan Miguel Zubiri, Joel Villanueva at Koko Pimentel. Sabi ni Marcos, hindi siya pumirma bilang pagtutol sa umano'y mga hindi maipaliwanag na dagdag pondo. Para sa kanya, dapat ipakita sa publiko kung saan mapupunta ang bawat alokasyon dahil pera ito ng bayan. Sa ulat ng Philstar, halos lahat ng senador sa ikalabinsiyam na Kongreso ay may kani-kaniyang insertion sa twenty twenty-five budget na umaabot sa daan-daang bilyong piso ang kabuuan. Ibig sabihin, hindi lang iisang tao o grupo ang sangkot dito. Kung ganito kalaki ang galawan ng pondo, paano nga ba natin malalaman kung aling proyekto ang tunay na kailangan at alin lang ang gawa-gawa? Ang ganitong usapan ay hindi dapat basta palampasin dahil bawat dagdag na piso sa budget ay galing sa ating binabayarang buwis, kaya mahalaga lang malaman kung saan napupunta ang perang ito. Kung may mga proyektong biglang lumalabas na walang malinaw na dahilan, dapat ba nating tanggapin iyon ng tahimik? Matapos lumabas ang unang bahagi ng listahan na inilabas ni Anthony Taberna tungkol sa umano'y budget insertions ng ilang senador, hindi pa pala doon nagtatapos ang usapan. May karugtong pa itong listahan na mas nagpalawak sa mga pangalan ng mga senador na sinasabing may malaking alokasyon ng pondo para sa twenty twenty-five national budget. Ayon sa naturang listahan, kabilang din sa may mga malalaking halaga ng insertions sina Lito Lapid na may apat na punto pitumpu't anim na bilyon, Cynthia Villar na may apat na punto tatlumpu't anim na raan at walong sentimo bilyon, Nancy Binay na may apat na punto isang walong pito bilyon, Pia Cayetano na may apat na punto isa tatlong siyam bilyon, J V Ejercito na may tatlo punto walong tatlong isa bilyon, Koko Pimentel na may tatlong bilyon pitong daan walumpu't walong milyon, Bong Go na may tatlong bilyon anim na raan apat na put pitong milyon, Mark Villar na may tatlong bilyon anim na raan tatlumpu't siyam na milyon, Risa Hontiveros na may tatlong bilyon tatlumpu't anim na milyon, at Migz Zubiri na may dalawang bilyon siyam na raan at limampu't limang milyon.
Kapansin-pansin sa listahan na halos lahat ng pangalan ay kilalang mambabatas na may matagal ng karanasan sa Senado. Ngunit may ilang pangalan ring hindi lumabas sa listahan tulad ni Chiz Escudero, Jinggoy Estrada, Joel Villanueva, Alan Peter Cayetano, Bato de la Rosa, Loren Legarda, Robin Padilla, at Bong Revilla Junior Wala rin si Sonny Angara dahil itinalaga na siya bilang Education Secretary noong Hulyo twenty twenty-four. Dahil dito maraming nagtanong kung bakit ang ilan ay kasama at ang iba naman ay hindi. Ano ang basehan ng pagkakasama ng mga pangalan at bakit wala pang malinaw na kumpirmasyon kung totoo nga ba ang dokumentong hawak ni Taberna? Hanggang ngayon hindi pa niya inilalabas ang pinagmulan ng dokumento at wala ring ebidensyang nagpapatunay sa pagiging tunay nito. Kahit hindi pa kumpirmado ang pinagmulan ng listahan, nagdulot pa rin ito ng malaking gulo sa publiko. Maraming netizen ang naglabas ng opinyon, may mga nagalit, may mga nagtatanggol sa kanilang mga senador, at may iba namang humihingi ng investigasyon mula sa Commission on Audit o sa mismong Senado. Kung titingnan, lumalabas na halos lahat ng senador ay may kani-kaniyang bahagi sa mga alokasyong ito. Ang mga halaga ay hindi biro dahil kahit ang pinakamababa sa listahan ay higit dalawang bilyong piso pa rin. Para sa karaniwang Pilipino, ang ganitong halaga ay katumbas ng daan-daang eskwelahan, ospital o tulay na pwede sanang maitayo sa mga probinsya. Kaya normal lang na magtanong ang mga tao kung saan talaga mapupunta ang perang ito. Sa ganitong sitwasyon, mahalagang maunawaan kung bakit nagkakaroon ng ganitong uri ng alokasyon. Ayon sa ilang dating opisyal ng Department of Budget and Management, legal naman ang insertions basta't dumaan ito sa tamang proseso at may malinaw na proyekto. Pero kung may mga alokasyon na walang dokumento o hindi malinaw ang dahilan ng paggastos, doon na ito nagkakaroon ng problema. Kadalasan, ang mga ganitong issue ay nagiging sentro ng pagtatalo tuwing panahon ng budget deliberations. May mga senador na nagsasabing ang insertions ay paraan lamang para mapondohan ang mga proyektong hindi naisama sa orihinal na plano, pero may iba naman na naniniwalang ito ay ginagamit bilang paraan ng pabor-pabor at pamumulitika. Halimbawa, kung ang isang senador ay may malaking pondo sa isang probinsya, natural lang na tumaas ang kanyang impluwensya sa lugar na iyon. Kaya hindi na nakapagtataka kung bakit nagiging sensitibo ang usapan tungkol sa mga insertions dahil hindi lang ito simpleng budget issue, kundi may halo rin itong politika.
Hanggang ngayon, wala pang malinaw na sagot kung saan talaga nanggaling ang dokumentong inilabas ni Taberna. Wala rin siyang inilabas na resibo o kopya ng opisyal na listahan mula sa Senado o D B M. Pero kahit hindi pa ito kumpirmado, sapat na ang mga numerong ito para muling mapag-isipan ng publiko kung gaano ba kalinaw at katapat ang proseso ng pag-aproba ng pambansang badyet. Noong mga nakaraang taon, ilang beses nang naging kontrobersyal ang ganitong usapan. Sa panahon pa ni dating Senador Panfilo Lacson, madalas niyang binubuksan ang isyu ng mga pork barrel o discretionary funds ng mga mambabatas. Siya rin ang isa sa mga unang nagsiwalat noon na may mga proyekto raw na inilalagay sa budget na hindi naman talaga umiiral sa aktwal na lugar. Tinawag itong ghost projects. At sa bawat ghost project ay may nawawala raw na pera ng bayan. Sa kasalukuyan, hindi pa rin ganap na malinaw kung paano sinusuri ang mga insertions bago ito tuluyang maaprubahan. Bagamat may mga ahensya tulad ng Commission on Audit at D B M na may tungkuling magbantay, hindi pa rin maikakaila na maraming Pilipino pa rin ang nawawala ng tiwala sa sistema. Lalo na kapag paulit-ulit na lumalabas ang mga isyung may kinalaman sa maling paggamit ng pondo. Kaya mahalaga na maging mas transparent ang Senado at ang mga ahensya ng gobyerno pagdating sa ganitong usapan. Ayon sa ilang advocacy groups, tulad ng Philippine Center for Investigative Journalism o P C I J, ay dapat gawing mas bukas sa publiko ang detalye ng bawat alokasyon sa budget. Dapat malinaw kung anong proyekto ang popondohan, saan ito itatayo, at magkano ang gagastusin. Nang sa ganitong paraan ay madaling makikita ng mga mamamayan kung may anomalya o hindi. Kung iisipin, may maganda namang layunin ang pagkakaroon ng mga insertions. Sa teorya, ito ay para matugunan ang mga pangangailangan ng mga lugar na hindi nabigyan ng sapat na pondo sa original budget. Halimbawa, kung may probinsya na walang sapat na ospital o kalsada, pwedeng magmungkahi ang isang senador na dagdagan ang pondo para sa proyektong iyon. Pero ang tanong, nasusunod nga ba talaga ito sa tamang paraan o nagiging pagkakataon lang ito para sa kanilang personal na interes? Kailangan din ng mas aktibong papel ng mga mamamayan sa pag-monitor ng mga ganitong issue. Sa panahon ngayon, may access na ang publiko sa mga opisyal na dokumento ng budget sa website ng D B M. Nandoon ang General Appropriations Act o G A A na maaaring suriin ng kahit sinong mamamayan. Pero ang problema, kakaunti lang ang nagbabasa o nakakaunawa ng mga detalyeng nakasulat doon.
Ang totoo, hindi madali ang usapin ng budget insertions. Maaaring may mga senador na tapat ang layunin at mayroon ding ginagamit ito sa maling paraan. Pero sa huli, pare-pareho pa rin tayong naaapektuhan. Dahil kapag hindi nagamit ng tama ang pondo ng bayan, ang kawalan ng ospital, paaralan at maayos na kalsada ay babalik sa ating lahat. Kaya kung talagang may resibo, panahon na sigurong ipakita ito ng malinaw. Hindi lang para mapanagot ang mga nagkamali, kundi para na rin maibalik ang tiwala ng mga Pilipino sa kanilang mga pinuno. Dahil ang tunay na serbisyo publiko ay hindi nasusukat sa laki ng pondo, kundi sa kung gaano ito napapakinabangan ng mga tao. Sa lahat ng naririnig mong isyu tungkol sa mga senador at pondo ng bayan, ikaw, naniniwala ka pa bang nagagamit ito sa tama at para sa tao talaga? O pakiramdam mo, kailangan na talagang baguhin kung paano binabantayan ang mga perang galing sa ating buwis? Ibahagi mo naman ang sagot mo sa ibaba at huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mas marami pang updates gaya nito.